Ano, pagdating dito ay patay ang cellphone, ay umandar. <laughs> Paglampas doon sa may bangko, sisindi naman.
Magandang araw muli mga kalakwatsers at welcome sa panibago nating paglalakwatsa. Binalikan natin yung puno dito ng Dita. Puno pala to ng Dita, ito yung papunta ng Kamalatan o Kamalatan mismo na ito, papunta lang ng proper. Ito yung napakagandang puno na na-feature ko na rin dati sa ating YouTube at saka sa ating Facebook na nag-umani na maraming views at mga comments. So may nag-comment doon, shoutout sa iyo, lagay ko yung pangalan niya dyan. At sabi niya ay gusto niya nang makita ang aerial view pamagitan ng drone ang puno na ito. Kaya nagsama tayo ngayon ng mag-drone. Siyempre, walang iba kundi ang ating kasama sa pag-vlog ang magdo-drone ngayon. Walang iba kundi si Sir Oscar Bombarda ulit. So, kinausap ko si Sir na magkaroon tayo ng drone view nitong puno na to at saka yung location, yung paligid makikita ninyo.
Yes, rock and roll.
Kaya ito na ang drone view ng puno ng Dita dito sa Kamalatan na dinadayo ng mga turista. Shoutout muna, Sir.
Hello, shout out sa lahat ng mga taga-subaybay at sumusuporta sa Lakwatsero ni Sir Sam.
Ayan. Yan po si Sir Jason po yan. Ha? Sir Jason po yan. No? Paki-follow niya rin nyo po. Paki-subscribe niyo rin ang YouTube channel at follow ang kanyang page, Sir Jason De Asis. Ayan. Okay, so let's go. Tingnan natin yung aerial view ng lugar na to.
Let's go, tingnan natin.
Huli na lang kayo ay.
Marami na po nagpunta.
Ito po ang puno ng Dita.
Simula na lumusot dito. Pero ano, pagdating dito ay patay ang cellphone ay umandar.
Opo. Opo.
<laughs> Paglampas doon sa may bako, sisindi naman.
Ay, ganun.
Yun po yung mga nangyari dito.
Pagbalik din nila.
Okay naman.
Okay naman.
Okay naman.
<laughs>
Ah, may misteryo. May misteryoso.
Paminsan-minsan daw po ako na ko na.
Mystery, kumbaga.
May mystery. Ano ba pangalan niyo, tatay?
Federico Regi.
Federico Riguyal.
Federico Real.
Ayan, oh. Ito po, sakop po ito ng lupa ninyo. Ah, ito. Ito binayaran sa inyo to. Ah, hindi.
Ito pong punong ito, bakit po nasa gitna?
Kuan ano?
Ano pong sabi?
Dita,
Dita.
Dita.
kuan daw ay. Para daw ginawa rin nila tourist spot. Ayaw nila may pakulak.
Ayan.
Century, malaki na matatanda na po siguro yung puno na yan.
Para tourist spot daw.
Sabi ko, gagawin ko kubo.
Mm.
Nung di inumpisa ng wedding, ayaw, dahil silang guni muna.
Mm. Mm.
Pwede, bahala kayo kako.
Mm. So, kaya hindi po sinukuhan.
Napabor naman.
Napabor naman po.
Oh, mabor.
Marami na pupunta.
Pagdating siguro ng panahon, parang maging ano to, yung marami na rin magtitinda-tinda dito ng mga merienda.
Oo. Hindi, pag nangyayari yung mano ko ni Rep,
Ah, meron po ba dyan?
yan yung binabak.
Si Mayoret Angara.
Yan binabak ko ngayon, gagawin yung mano ko niya.
Oh.
Ay papagawan daw niya ng, kukunan niya ng kuryente.
Mm.
Ah, papailawan to.
Itong
Alright, so yun na muna ang video natin sa araw na to, sa pagbalik natin dito sa puno ng Dita sa papuntang Kamalatan o dito mismo sa Kamalatan na dinadayo ngayon ng mga turista. So kung gusto niyo magpunta dito, maraming paraan. Pwede kayo dumaan sa may papuntang dito Mabo Falls or sa may Hacienda, papuntang Nonong, o doon sa Kamalatan mismo proper papunta sa lugar na to. Ayan, madali na itong hanapin, madaling puntahan at magdala na kayo ng magandang camera at napakaganda. Instagramic nga na tawag nga nila dito sa puno na ito. Ayan, napakaganda po ng puno ng Dita dito sa Kamalatan. Punta po kayo dito. Shoutout po sa mga nag-comment na. Ilalabas ko na lang po dito sa video na to yung mga comment ninyo sa isang music na may music tapos may video, then lalabas na lang po yung mga pangalan nyo na nag-comment dito. Okay, thank you very much. Shoutout sa inyo lahat. Okay, God bless everyone. Goodbye. At hanap pa tayo ng mga ganitong mga location, mga ganitong mga nature dito sa atin, sa probinsya ng Aurora na talagang magugustuhan ng mga turista at ng mga lokal na mga mamamayan ng Aurora. Okay? Thank you for watching. Like, follow, and subscribe. Bye-bye.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.
Tonight, yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.